Mga fans ni JVKE sa kanyang concert sa Boston, nag-enjoy din at naging masaya sa performance ng SB19 ng I Want You, Gento at Crimson. Narito, panoorin natin. Marami ngang na-surprise at na-shock sa talent ng Pinoy ng SB19 dahil nag-guest nga ito, special guest sa concert ni JVKE sa Boston. Marami ang bumilib at namangha at humiyaw sa performance na tatlong kanta ang inawit o pinerform ng SB19 sa concert ni JVKE bilang special guest sa Boston. Narito ang ilang video kung saan na enjoy at naging masaya ang mga fans ni JVKE sa performance ng SB19.
Good evening, everyone. I'm Justin. My name is Ken.
We are SB19. Hello, everyone. We are SB19, and we are from the beautiful land of the Philippines. Yeah? Any guys out here?
Yeah, I know this isn't